Okay, good morning po sa inyong lahat. Uh, ito po ay uh, ang ating channel, ang Tavzung Viewpoint. Uh, welcome po sa ating channel, Luzon, Visayas, Mindanao. Magandang umaga po sa inyong lahat at uh, sana po ay nasa mabuti kayong kalagayan. So again, uh, nandito po tayo sa ating uh, uh, araw-araw na talakayan about sa mga nangyayari sa ating uh, mga balita. Okay, mga balita sa buong Pilipinas, anything na may significant sa ating ekonomiya, sa pag-unlad ng bayan, yan po ay tatalakayin natin dito sa ating channel. So again, may nabasa tayong article guys, no? So nakalagay dito guys, no, sa binabasa nating article, uh, Lockheed Martin ready to provide F sixteen jet to Philippines. Okay, ito po kasi yung hinihintay ng ating gobyerno, ano, kasi nung kamakailan, Uh, sinabi ng ating Defense Secretary na wala pa daw pong formal offer yung uh, U S sa Pilipinas na magbenta ng uh, ano, uh, F sixteen jet. Okay. So basahin natin yung nakalagay dito, ano, na article. Lockheed Martin said the U S State Department recent approval of the proposed sale of uh, twenty F sixteen Block seventy aircraft to the Philippines marks a significant milestone effort to modernize Philippine air power capabilities. The company noted that the F sixteen Block seventy is a highly advanced and proven platform for air-to-air defense and air-to-ground support with advanced technology and mission system, including the life-saving automatic ground collision avoidance system. Okay, ito nga pala po ang automatic ground colli- collision avoidance system. Yan po yung uh, importanteng uh, ano uh, tools or nakalagay dapat sa aircraft para naiiwasan po yung ano yung pagkaroon ng collision sa sa ano sa ground. Yan po yung naging doon sa investigation ng pag-crash ng tinatawag na ano natin uh, F A fifty. Uh, 'di ba nung kamakailan may nag-crash tayo na isang unit ng F A fifty. Eh, uh, balita po na medyo may kulang na parang uh, system doon sa sa aircraft kaya hindi naiwasan. Ang operation po nangyari noon ay ano siya, uh, nighttime practice. So kaya lang, 'di ba, yung area natin dito sa Pilipinas ay mga malabundukin. So ibig sabihin, nagkaroon ng pilot error daw doon sa report na yon. Anyway, yun po ang advantage nitong F sixteen. Meron siyang uh, uh, automatic ground collision avoidance system. So nadidetect ng aircraft pag malapit na sila sa elevated terrain para maiwasan yung uh, pag-crash doon. So sana po uh, lahat ng aircraft natin may ganitong cap- capability. So yan po yung ino-offer na ano na ng F sixteen na uh, fighter jet. Okay? So nakalagay dito, Lockheed noted that the F sixteen has proven track record of reli- reliability, versatility, and effectiveness with over three thousand one hundred aircraft operating in twenty-eight countries. Ibig sabihin, very successful na po talaga itong uh, F sixteen na to. Kaya uh, malaki ang maitutulong nito sa ano, pagpapalakas ng ating uh, uh, self-defense capability ng ating bansa. So, Lockheed Martin is proud to support the Philippine effort to modernize its air power capability with F sixteen Block seventy. Okay. Yun po ang sabi ng uh, Vice President ng ano, Lockheed Martin. Ngayon, ako dito din sa binasa nating article, may nakalagay dito na ang isang ano po, Bayan Muna Party List said yesterday that the twenty-one billion or three hundred seventy-five billion BrahMos missile deal initiated by the Duterte administration is and now being implemented by the Marcos administration is a reckless venture that dragged the country into a dangerous arms race in already volatile Asia-Pacific region. This deal does not strengthen our security. It worsens tension and wastes public funds that should be spent on housing, job, special service. Yan po yung sinasabi ng Bayan Muna Executive. Okay? Para sa akin, di ba naiintindihan itong Bayan, Bayan Party List kahalagahan ng ano ng uh, national security? Ang tingin ba nila, ang tingin ba ng uh, partido na ito eh friendly lahat ng country? Bakit ang ano, bakit ang lahat ng bansa ay nag-aarmas? Hindi ba nila, hindi ba nila sinasaisip yun kung bakit anong purpose ng pag-aarmas? Again, opinion nila yan. At sa tingin ko, ah, uh, lopsided yung ganong opinion na ang binabanggit nila is unahin daw yung ano, yung mga kalagay dito yung Marcos administration must reverse this military militarist track before it's too late. Anong too late dun? Eh, kailangan, kailangan na nga ni. So, alam mo, alam nyo guys, yung pag-invest natin sa military equipment natin, yun ang too late. Dapat nung mga previous, previous administration pa, inuna na yan. Nang sa ano, nakasabay tayo dun sa uh, deterrence capability ng mga kalatig nating bansa. Para hindi tayo uh, binubuli lagi ng China diyan sa West Philippine Sea. Ngayon, tapos may mananawagan na ganito.
Di ba? Kaya Zarate said that instead of addressing the country's staggering housing backlog, the government is callously squandering billion on, on weapons that do not that do nothing to feed, shelter, or uplift people. Mga comment na ganito, this twenty-one billion could have built at least fourteen thousand five hundred locos for informal settler and family living in danger zone, yet government choose P A M over basic need. Zarate said that while millions of Filipinos sleep under bridge in food, this is not defense, this is warmongering in the people expense. Alam mo yung mga ganito guys na mga pag-iisip. Ano to eh, uh, hindi ito nakakatulong doon sa ano natin, sa national security natin. Actually, ang guys, nabanggit na natin yan doon sa mga unang ano natin, unang uh, content natin na ang mga ang bawat department natin ay may kanya-kanyang budget yan. Yung sinasabi nilang may may housing, sa housing budget, 'di ba, sa mga food and shelter ng mga families, et cetera, et cetera. Yan po ay may mga nakabudget na dyan sa different government natin. Ngayon, kaya nga may tinatawag tayong G A A eh, Government uh, Appropriation Act na tinatawag na ipinapasa every year. So nakaseparate na po yung mga budget niyan. Ngayon, dapat hindi yung mga comment na ganito, na, na mga budget para sa national defense, dapat hindi na nila kini-question yan kasi ano eh, aminin man natin sa hindi, talagang iba ang uh, bansa na may tinatawag na defense cap, uh, readiness and capabilities. Hindi dapat tayo, hindi dapat natin nararanasan yung ganyang pambubuli ng China kung tayo ay naka, maagang nag-invest sa ano natin, national security. Hindi kasi, ang gusto kasi nitong bayan muna ay mag ano eh, magpaawa lang na mag magpaano eh, mag lumabas na kaawa-awa ang Pilipinas, tapos para maawa ang maawa ang ibang bansa, tapos tuligsain ang China para hindi na tayo ibuli diyan sa West Philippine Sea. Eh, yan po ay nakikita natin na weak weakness, ano yan, napaka mababang ano strategy. Hindi po na, para sa atin, hindi nakakatulong yan sa ating uh, national security. And again, uh, tam, para sa akin, sa atin po ano, uh, ito pong uh, effort na ito ng government natin na nag-i-invest tayo kahit too late na talaga, too late na.
Eh, nag-i-invest pa rin tayo sa uh, mga kailangan-kailangang uh, military equipment. Napaka na ano po yan, napaka-importanteng move na hindi dapat dinidelay yan kagaya ng mga previous administration. Eh di sana kung nakapag-invest na tayo mga uh, ano ten years ago, di sana kunti na lang yung pupunuan ng mga requirements. 'Di ba? At saka ang defense naman is ano yan eh. Ano yan, ongoing process yan. Tuloy-tuloy yan. Hindi po pwede kasi yan na ano na pa-stop-stop and then uh, alam mo yun, staggered. So staggered din ang development at tapos papasukan pa ng ganito mga comment ng mga hindi ko malaman kung pro-Philippines pa itong bayan bayan ano to? Bayan Muna party list na to. Lagi nilang krini-criticize ang uh, pakikipag-ugnayan ng Pilipinas sa U S na tumutulong magpalakas ng ating national defense. Diba? Hindi, sa ito mga ganitong uh, comment po is hindi yan nakakatulong dun sa ating national security. Again, kung may mga findings sila dyan na anomalya dyan sa budget na yan, andyan naman ang C O A eh, i-check nila. Hindi yung gagamitin nila yung kahirapan ng Pilipino para lang ma-justify yung panawagan nila na ma-stop yung ating uh, investment sa national security. Yan po ay, again, hindi po yan ano, hindi po yan makabayan na na ano na uh, pananaw, di ba? Hindi, hindi yan makabayan kasi, di ba? Nag, nagsisikap ang ating gobyerno na maghanda sa seguridad natin, palakasin natin. Di ba nila nakikita yung mga ginagawa sa atin ng China dyan sa West Philippine Sea? Di ba? Samantalang kung tayo ay nakapag... Tingnan mo ha, yung ibang mga bansa na ka, ka-partner nila, ka-ano natin, ka, nag, uh, nag, uh, involved dyan sa South China Sea na yan, yung may mga claim dyan sa South China Sea. So, sino ang nabubuli ba ng China? Di ba hindi? Wala tayong mga nababalitaan na ano, na nangyayari. Dito lang sa Pilipinas maingay eh. Kasi nga, tayo ang pinaka-weak na military force dito sa South, Southeast Asia. Kaya ka, tayo yung kinakaya-kaya ng uh, China. Kasi nga, dahil sa mga ganitong ang strategy na pinutulak nitong, nitong Bayan Muna na ito, ipaawa system. Hindi uubra yan sa China, hindi hindi ma, hindi na hindi naaawa ang China. Ang nakikita ng China, kung malakas ang puwersa mo, hindi kanila hindi kanila bubuli, ibubuli or uh, papakitaan ng pag ng dahas or gagamitan ng dahas, 'di ba? So ang ang China kasi nag-aano yan sa strength, hindi sa weakness, na kagaya ng pina, pinapakita nitong Bayan Muna. Hindi ko alam kung anong ano nito, agenda nitong Bayan Muna party list na to at kini-question nila yung uh, investment ng ating gobyerno sa national security. Again, uh, para sa akin po eh hindi na dapat tayo na nagpaparapaniwala sa mga ganitong ano, kasi yung ginagamit nila dito na ano daw, mga uh, dapat daw ininvest na lang sa pabahay ng mga ilang ano, ilang ilang milyong unit daw ng bahay ang pwedeng gawin, et cetera, et cetera. Again, yan po ay may mga agency na in charge dyan. May mga budget po ang uh, gobyerno para sa mga bahay o pabahay ng mga mahihirap, pagkain ng mga mahirap. May mga separate agency yan. Dapat yung budget na naka-allotted sa sa ano natin, national defense natin, wag na nilang pakialaman kasi nga hindi naman sila yung nasa frontline eh. Hindi naman sila yung nakikipagdigmaan dyan sa sa West Philippine Sea. Hindi sila yung nagme-maintain ng ating national security. Buti sana kung sila yung humaharang din sa mga barko ng China eh. Maiintindihan ko pa eh na ano sila eh, magsasalita ng ganyan eh. Eh, ibigay natin kung ano yung pangangailangan ng ating uh, security forces or A F P. Kasi nga sila yung tagapagtanggol ng ating national security. Hindi naman itong Bayan Muna eh. Wala sila itong Bayan Muna, walang ginawa kundi i-criticize ang gobyerno. Yung, hindi ko alam kung anong purpose nito guys eh. Kayo ba guys, kung ano, ano ba sa tingin niyo ang purpose nitong Bayan Muna nito? Yung ating effort sa national security is ano, sadyang pinipigilan, dinidrill, et cetera. Di ba? Anyway guys, yun ang ating topic, no. Sana po eh uh, ano, uh, matuloy itong project na to kasi ito, itong F sixteen na to, malaki po ang maitutulong nito sa ating national security. So meron na tayong capability na mag-intercept ng mga mga foreign ano uh, aircraft na nagbe-venture dito sa ating uh, national domain. So may pang eh, although marami pa po tayong kailangang invest katulad ng mga radar system, et cetera. Eventually mapupunuan yan. Wag lang wag lang tayo makikinig sa mga ganitong mga uh, puna ng mga tangin ko. Hindi ito makabayan eh. Hindi ito hindi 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 bayan ang inuuna nito eh. Again, dito po sa ating channel, ang inuuna natin dito, Pilipinas ang una. Ang ating mahal na bayan muna, hindi yung yung protection sa ating bayan ang unahin natin, hindi yung mga ganitong uh, ano, statement ng bayan muna. Anyway, yun lang po ang ating uh, topic ngayon, ano? So mahaba-haba na yung ating uh, na-share. Anyway, kung may mga comment kayo and suggestion, please comment lang po yung ating mga uh, question and suggestion. And then, uh, sa mga hindi pa po nakasubscribe, please support this channel at uh, magkaisa ang ating community para sa pag-unlad ng ating bayan. And sa inyong lahat dyan, maraming salamat and peace.